Wait lang, wait lang.
Okay, wait lang, Chacho. Wait lang.
Asyo.
Kuya, bita mo niya.
Aring Kingking! Aring Kingking!
Ari, king, king, king. Ah, ayos ah.
And what's up mga ka-dragon? Ayan, good morning po sa inyong lahat. Yan for today's episode guys. Nandito po ulit kami sa Sitio Albunan. Yan, bali, dadalawin din namin si Indang at may dala rin po kaming solar na ano nga to yung street light, pang indoor na solar tsaka pang outdoor. Yan guys, ikakabit natin yan ngayon. Kaya sinama namin tong aming dalawang boys. Walang magkakabit. Kailangan namin magtayo kasi ng poste. At gusto lang po namin magpasalamat kay Ma'am Saida Antonio.
Saida Antonio.
Yan, from Seattle, Washington.
Maraming salamat po. Washington.
Yan. Thank you so much po.
Thank you so much po, Ma'am Saida.
Yan, magliliwanag ang buong Albunan.
Albunan.
<laughs> Tara na guys, dahil ano, kailangan nating bumalik din at didiretso rin po kami doon sa farm.
Ay, nga pala. Lahat sila. Oo.
Lang yung 5 eh. <laughs> Tayo.
Ilaw nga karami natin.
<laughs>
Hindi, kaya siguro yan.
Huwag ayun na.
<laughs> Sabay-sabay. Parang kasarap maligo oh. Kalinaw ng tubig. Hindi na pantay eh.
Batanes.
Talagang inaano nila, pinipreserve.
Ito, maintenance talaga nila ito. Medyo may marupok ka, palitan na. Bayan na. Ayun o. Balik na si Papa Dan.
Oh, nagabakod ah. Ayos ah.
Parang ba?
Ayos yan.
Nagburot mo man. Hindi man kasi.
Sa sindang, te?
Lakad na. Lakad na ako doon.
Hanapin mo, te.
Saan nagpuntay?
<laughs> Ano, nag-anap ng ano,
Sindang.
Na?
suha.
Suha!
Oh.
Bakit?
May bunga.
Ah.
Baka malayo yung pinuntahan niya.
Hindi. Malapit lang.
Baba, magaling na yung kanya sugat.
Oh.
Magaling na?
Magaling na.
Ano?
No, kamusta, Nay?
Kumusta ang buhay?
Oh.
Muna.
Kabit natin tong ano, may nag ano, bigay. TV.
Pagkalahatan dito ang malaki.
Pangtaas.
Ito, sakop niya to, yung bakod na yan, oh.
Bigay mo itong aking ganda. Solar.
Ilaw.
Ilaw. Kailangan natin ng poste.
Maliwanag na dito sa bahay niyo.
Eh, ayoko magsarili.
Hindi na madilim.
Ha?
Para sa lahat yan.
Ito talaga ito, sa iyo talaga ito.
Binigay sa iyo, sa inyo.
Sa inyo ito, hindi para sa ano.
Ikaw eh, kung gusto mong i-donate.
Iba lang, hindi pa nagdating yung kanila ko na.
Hindi ito para binigay para sa lahat. Binigay ito dito sa bahay mo.
Para sa inyo.
Kasi kung pwede dito para maliwanag din sa ano, iba.
Makatulong din yan sa ano. Kasi daanan din to eh.
Kasi ito talaga tutusin, sa iyo lang to, ilaw mo.
Hindi yung panglabas, yung pang outdoor.
Yung panglabas, dito natin sa
Hindi pa nagdating ko na.
Dito
labas ilagay.
Oo, sa labas.
natin ilagay para mailawan din tong mga nagadaan dito.
Hmm.
Pero yung isa,
Bakit magalit sila? Bakit sila magalit? Kung para doon sana sa kanila binigay, di doon.
Hindi pa nagdating ko na.
Kayo eh.
Oo, kami talaga eh.
Baba,
Ito, para sa loob ng bahay mo.
may radyo na yan.
May radyo. May ilaw din yan.
May pwede kayong magkuan, magbalsi-balsi.
Ito ang pangloob, ito panglabas.
Pwede kayo magtsatsa.
Oo. Yung sampul mo ay check sila. Kapag salaan ka man dati ba,
Babay, babay, buwo.
Kaya kailangan nito ng poste.
Mga ilang bahay yung may ilaw na.
Isa lang yan.
Ito lang yan eh.
Bahay nyo lang.
Maya
Bahay lang niya yan.
Isang piraso lang yan, kuya. Hindi yan marami.
Isa lang yan.
Pero may lawan mga kapitbahay mo.
Pero mataas, mataas yan para madaming mailawan.
Ito yan, pang kalsada kasi ito, pang ano, oh, para maliwanag dito sa ano mo.
Street. Kahit gabi, pwede kayo magsayawan dito.
Eh,
Tas with radyo pa.
Tapos mayroon pa kayong ilaw na may kwan.
Parang hindi mo gusto ah.
Parang hindi ka masaya.
Ha?
Sabihin mo para ibigay namin sa school.
Ano? Oh, ano?
No.
Kung ayaw mo, sa school namin ibibigay yan. Kasi ito, binigay yan sa inyo. Sa iyo, hindi para sa school.
Para sa inyo yan.
Ngayon, kung ayaw mo, Oh, yun.
I-donate namin sa school.
Gusto mo eh.
Ay. Ngayon, kung parang nagadalawang isip ka na baka magalit sila.
Baka mag-dismiss sila eh. Bakit meron sila?
Bakit may marites na rin dito?
Ba't uso dito, kuya yan? Yung gano'n, yung marites?
Hindi, yung ano naman, yung para sa school.
Iba naman yun.
Kasi yung pag may nagbigay na para sa school, doon naman talaga yun. Kaya lang kasi ito, bigay para dito sa
May magbibigay naman yung para sa school pero hindi pa ngayon.
Wala pa.
Next year ang balak ni Ma'am Loida.
Kaya ang anuin mo, i-produce mo ngayon ay
Poste.
Poste.
Patibong?
Pero yung nag-donate dyan, kuya, hindi si Ate Loida. Ibang tao naman yan. Iba-ibang tao yung nag-donate sa'yo. Yung una si Ate Loida, yung pangalawa si Ma'am Jane. Pangatlo si ano, Ma'am Saida. Iba-ibang tao yan. Bali tatlo na ang nag-ano sa inyo, nag-sponsor.
Iba-ibang tao yan. So kaya magpasalamat tayo sa mga sponsor natin na may mabuting puso ba na napapaabutan kayo ng mga biyaya. Napakalaking bagay niyan sa inyo.
Ano, Nay? Masaya ka, Nay?
May ilaw na kayo. Liwanag na.
Naku, masilip ka na ni nanay dyan pagkuhan.
Oo, kaya lang, huwag kang basta-basta nagabutang.
Magawa ng bebe.
Pag may liwanag.
May ilaw na.
Patayin mo muna ang ilaw.
Patay.
Baka sabihin mo sa anak, mo na, oh, patay ang suga. <laughs> Sabi ng anak mo, kamu mapatay.
<laughs> Nagkawat na.
Ay, ganun daw eh. <laughs> Sabi ng tatay, nak, patayin mo ang ilaw. Woo! <laughs> Kuha ka ng ano, puste.
Kawayan. Ano may kawayan?
Yun.
Ayun na yung mataba-taba na yun.
Ano?
Kaninong kawayan
Kanino yan? Ay, bawal yan, di sayaw. Ay, yan. Lahat makikita mo, <laughs> iyaw.
Katabi niya eh. Ayan o.
Pati yun. Akin yun.
Ay, mabata pa yan.
Bata pa yan, kailangan yung magulang.
Ayun, yun, dan, maganda.
Na yun, mas maganda kasi yun, patong yun eh.
Oo.
Para tuwid. Yung magkasya ito oh.
Wala man oh.
Oo, dito yan.
Ate, matong, ate, mate, matong.
Dito yan naka, ano, dito yan naka-clam.
Oo, yan. Yan ang kabitan niya.
Ito nakapasok yan dito oh.
Para nakaganon siya oh.
Ba't si nanay daw di na makakita? Lagi na nakapikit.
Yung sa suso, gintig.
Siyempre kung sa TV yun, makitang-kita yun.
Dito ba yun? Ay, Jesse, time ite. Dapat yung tuwid ba, day? Para masaya. Ah? Woo!
Ipakita mo nga muna yung radyo niya.
May signal kaya dito ang ano, radyo?
Ito may remote pala siya. Oh.
Hindi, di solar din yan. Pwede rin siyang i-charge sa ano, kuryente. Ito pinul charge ko yan. Kaya nabuksan.
Magsayaw ka dito mamaya pag nag-ipailaw natin to. Magsayaw ka, nanay. Parang magaling ka magsayaw eh.
Aroy!
Patay mo ilaw.
Bluetooth mode. FM mode.
Baka walang signal.
Kuha ng itim ikaw. Hindi tama dito.
Hindi makasagap na.
Bluetooth mode.
Ito na, pwede lagyan to ng memory card eh.
Oo, memory card pala.
Na may music na.
Meron ako doon sa bahay eh. Aring kingking nga lang ang tugtog. Aring kingking! Aring kingking!
Makaayat.
Saya, daming.
Gusto mo yung aring kingking, nanay?
Aring kingking?
Paano yung na yung aring kingking? Magsayaw ka nga.
Kinakok sa'yo?
Aring kingking. Ah, ayos ah.
Gusto pala yan ni nanay.
O, sa susunod, magdala kaming memory card. Nakalimutan namin lagyan ng ano, memory card na may ano, tugtog.
King-king ka.
Mag-save na lang tayo ng mga music para ano, magamit nila.
Ito ay, paano to?
Isaksak mo lang yan, oh.
Aba!
Hindi, sa dilim yan, maganda.
Sa gabi, maganda.
Sa loob.
Sayaw na kayong karingking-king, ano?
Pangilaw ng gagamba.
Hindi, ito yan. Oh, tingnan natin sa madilim.
Lagay mo doon sa kwarto nila.
Ito, dali na, dali. Tingnan mo. Dali. Dali.
Eh, sa taas eh.
Disco to, disco.
Disco light. May disco light.
Oh, sayaw ka na.
Ari king king king. Aring king king. Sa gabi yan maganda.
May memory card pala sila guys. Oh. May music ta, may tugtog.
Meron. Anong tugtog? Ari king king kang?
Yun, try natin. May radyo din sila pero maliit lang. Si Indang daw guys ay ano, nasa galaan, nagkuha ng suha. Nagpal ang ading gabay.
Kailangan peng.
Ganito ba?
Hindi. Ito kailangan ng USB.
Hindi, iba yan.
I-ano lang, yung ano, card, ano siya?
Yun nga yung
card reader.
Hindi.
Hindi yan, pwede yan.
Yeah.
Bluetooth mode. FM mode. TF card mode.
Yoyoda! Oh, harap ka. Dance! Araw!
Habang nakaligo, yun ang tugtog.
Pwede yan sa dikuryente ito. Saan yung isa niyang ano?
Pwede sa solar.
Yun yung ilaw niya.
Yung pangkuryente, yan. Pero ito pwede rin sa solar. Saksak mo lang yan dito. Pag sa kuryente ba, pwede kayo makicharge dyan sa ano? School? Ganyan? Hindi?
Pwede siguro.
Atamo atan ni.
Ito sa kwan. Ito kasi sa kuryente.
Usod mo nga di. Ayan. Tapos, parawan mo to.
Yan, tapos ikon mo lang dun, oh. Paarawan mo.
Nag-charge na yan. Pag, ayan o, nakita mo kulay pula siya.
Hindi, ilagay mo na dyan sa...
Pag kulay green na siya, puno na yan.
Full na.
Pwede mo gamitin, hindi ko na.
Ito naman sa kuryente, oh.
Pero, oh, ito.
Yan, oh. Yan, ganun mo lang, oh. Tapos to saksak doon.
Pwede nyo siyang ipa-charge sa de kuryente. Tapos ito, yan yung ito, ilaw yan dito. Yan, yan oh.
Ay, ilaw.
Tapos ito, baba mo, ito naman. Ito naman, yan. Yan, sa baba naman ng pindutan.
Nasa loob ka.
Hindi kayo makasagap ng radyo dito kaya hindi nyo rin magamit yung radyo. Tapos ito, di oh, labas mo yung ilaw. Yan, pwede nyo rin gamitin yan, yung ano na yan, bulb.
Itong ilaw.
Tatlo yung bulb na yan.
Baka kung napasin mo.
Yung gamitin data, madadagam gamitin atan.
Dito, oh, no?
Ayan, mayroon pa rin yan. Oh, yung ilaw pa rin yan.
Ayan, oh, oh.
Kaya nga, kung gamitin nila yan, huwag nilang gamitin na yung mga
Tapos, ito.
Wag
kwan na
Dapat sabit lang sa loob ng
nyo lang
yan.
Oh.
bahay.
ipagsabay-sabay para matagal yung ano niya.
Diba? Ito lang pindutin mo, oh. Tapos isaksak mo lang yan, oh.
Huwag mo nang pailawan ito eh, kung ilagay mo ito.
Yung isa, 30 minuto, at 30 oras.
Lagay mo sa kusina yung isa kung makaabot ng wire.
Baka isabay-sabay mo lahat.
Madaling malubat.
Hindi kaya.
Ito dapat to sa bubong mo mailagay na.
Yung maiinitan.
Parang katulad din sa solar nyo, may ilaw din naman sila sa loob guys.
Ganun sa kanya lang din Saan?
Nagagana ba yan? Yung ilaw nyo dyan? Ayun. May solar din sila dito sa loob guys. Yun.
Ay, ganyan pala.
Mahaba ba yung wire niya?
Ito lang ang ano nito.
Mahaba na. Ikli naman. Yung solar light niya. Solar ano niya.
Ito.
Ikli. Kaya pa, nakadikit lang pala ito.
Oh.
Matilawan mo tangin sa Kasangong kanya da.
Dito na lang ako eh, para kung saan ang init, ganyan-ganyan ko. Oh. Saan yung ano niya?
Ayan na si Inda.
Remote.
Indang, saan ka nang galing? May nakuha din siyang suha oh.
Ha? Yan lang nakuha mo?
Ba't iisa man, ilaw pa ata?
Ha?
Ala, parang ba't ganun?
Dali dito oh. Pa ano sa inyong solar.
Auto.
Automatic.
Dapat nakalagay dyan dan. Naka-schedule.
Yan, nag-charge na eh.
Hindi, naka-schedule sila kung paano magawa sila ng ading nila.
Kahit baliktad pa eh.
Ano na, pag, ano, oh.
Ayaw ko, ayaw ko.
Pag
Pero i-automatic mo na lang para kuan.
naka-automatic yan, nakaganyan, hindi mo na kailangan magpindot dito.
Hindi nyo na kailangan pindot-pindutin yan.
Pag madilim na yan, kusa na siyang mag-ilaw.
Magkusa na yan mag-ilaw.
Oh, kaya tandaan mo, kailangan bago magdilim. Siyempre, magaliwanag na yan.
Maganda nga yan eh, para puti.
Oh, aroy, puting-puti daw pag nailawan.
Malinis ka kung kaliwanag daw, puti eh. Ako sa dilim, itim naman.
Bigyan mo yung ubing, oh.
Pwede mo rin siya i-off pag ano, pindutin mo lang yung off.
Pero pag maliwanag yan, magkusa rin siyang mamatay.
Oh, magkusa rin siya mag ano.
Pag naka-automatic.
Oh.
Bigyan mo sila.
Basta naka-automatic na yan.
Ayun, oh, bigyan mo.
Naga-charge na nakusa yan. Pag madilim na ang karamihan yan, alas 6, nagasindi na siya.
Ayun, hindi na nagantos ko. Ito na.
Basta maano na. Tapos pag sa umaga, pag sikat ng liwanag yan, charge na naman siya ng kusa. Oh, kusa na yan siya mag-charge.
Basta wala ka nang pindutin dyan, mag-automatic na yan.
Wala ka nang pindutin dyan.
Mabanbantayan ba pa silaw?
Matic na yan mag-ilaw. Pag nakakon siya ng dilim.
Kahit alambre lang sana, kaya ko.
Kasi nilang pre, sa pagbalibahin da.
Ilang watts yan?
65 lang.
Akala ko 100.
Ay,
Saan yung nakita ko 100?
Pwede dito, ganyan niya lang dito.
Mababa.
<laughs> Pag niya lang. Tapos sa gabi, pasok niya.
Mababa.
Ano ito?
3.8. Ang alam ko yung ito, ano, 2.8 yan.
Halos 4,000 na.
Yung radyo na may ilaw.
Baka hindi lang kung sa tindahan lang mabili. Ay, pag sa tindahan lang, baka hindi lang.
Mahal na yan.
4-5 siguro.
Kay ano yan niya si, ano eh, kay PB Team Solar niya yan in order.
Kasi siyempre may tubo na.
Kay Pugong Byahero.
Tindi rin yun, oh, si Pugong Byahero.
Dito, diyan, mas malapad oh.
Kukuha yata si nanay ng kamote guys, oh.
Ayan.
Bilib ako dito kay nanay, kabilis maglakad eh.
Mabilis ay maglakad. Kahit ganyan lang.
Balik alin mo dan pag ganon.
Pwede, wala tayong pambutas ano. Sayang.
Ayan mga ka-dragon, magaling na yung sugat ni Indang, pero para siyang nag-keloid.
Mga ganito lang, tapos maghukay tayo pansubok.
Pero okay na yun kaysa yung dati na ano.
Kasi dito natin yan ay pako.
O, di ba? Ganda-ganda na ni Indang, kaya lang hindi ka na naman yata naligo. Ha?
Baliwala pala sa pako yung ano mo eh.
Sana yung suha mo ay, hinog na ba yan?
Eh, huwag lang ganun
Hindi pa inagan.
Tiloida, magaling na po yung sugat ko. Kamo, dali. Dali.
Galang indang kagkiti ako na.
Ate Loida, magaling na po yung sugat ko. Salamat.
Ay, ay.
Mana-mana.
Mana-mana. Dali.
Ay, kita ko na. Galang.
Pag nag-side siyang ganun, oh, meron pa rin.
Yan, para magnipis.
Hindi siya naisagad guys na ano, kasi nga may buto na dito. Oh.
Hanapan natin dyan ah.
Sana lang hindi siya magbalik.
Tanggalan sa
Hindi naman na siguro.
meron.
Na, ang bahay niya, oh. Kakalat man. Oh. Oh, yung banig doon, ano na. Baka butas-butas na yan.
Yan, lang data.
Yan.
Awan manan lang lang ato'y balay ni Indang.
Dito natin, ito ang iano natin sa kawayan. Ito yung pinagpakuan.
Ah, kabilis naman ni Ina. Nagukay ng kamote. Wow, ang dami niyang dala guys. Wow. Bigyan ng jacket yan.
Aray!
Ay.
Saglit lang ah oh. Bagong hukay pa.
Kabilis ah. Dalawang puno siguro yan. Hindi lang rin. Malayo ba yung kuya? Pinagkunan niya? Malapit lang din? Ay, yung sa taas lang.
Lambre ah.
Mataas na masyado yan.
Yan, mga ganyan.
Ibaon pa yun dan. Magbaon pa tayo.
Oo, magbaon pa talaga siya.
Maghukay ka doon, kuya.
Taas na yan. Kahit magbaon ng 1, 2, 3, 4, 5.
Apat na ano, apat na ganito. Dun.
1, 2, 3.
Mabay, apat na.
Ah.
Ito na.
Yan.
Yan. Gamitin pantukod yung ano na yan. Nga. Yun.
Dali.
Nadali mo, George.
Barang bata.
Dali birds. Woo!
Yan.
Alutan tangato balinang.
Ayan, tali oh.
Alutan nila tangato. Tapno madibungtat.
Adan.
Dalawang tali.
Taas baba ang tali.
1972 pa siguro itong ano muna ito.
Alam mo na.
Alambre. Tapos ate ah.
Martilyo ko mo. Ayun pala.
Ganun, lumpat ata. Ay, mapuso.
Hukay.
Ako tarak-tarakan mo.
Malalim na ba?
Bayanihan tayo.
1, 2, 3, up.
Wait lang, wait lang.
Okay, wait lang, Chacha.
Wait.
Doon, napakan mo doon ba sa may butas?
Aroy, kataas yo.
Kuya, bitaw mo niya.
Di, pasok.
Pasok na eh. Babagsak na lang.
Yo!
Wow!
Yan, tama lang yan.
Oh, pwede na tayo maglaro dito, mga bata.
Buong barangay.
Dakumaw.
Tapos dito ka magtawag lagi ng maglaro, magpasayaw ka dito.
Dakumaw bato ba? Bato dan.
Tapos to, damuhan mo to para ko, no?
Tabunan natin ang bato.
Yung bato muna.
Yung medyo ano ba to, bade? Mamaya na yan, yung mga maliliit lang yan. Para makita ko.
Madumog na.
Balak sana namin guys, ano, dito namin ilalagay sa may pinakadaan nila. Kaya lang ano, may akasya. Hindi siya naaarawan.
Kabila rin. Yan, bago siksikin mo ng barita.
Oh, sa baba muna, dyan sa baba.
Pukpukin. Barita. Tignan ko ang tayo niya. Kung tayong lalaki talaga.
Pangtindig.
Pagka <laughs> talian mo na lang ha.
Ha? Hindi naman pala?
Ikaw nang balang magtali.
Tali mo muna, temporary.
Kuha ka ng ano, yung ginapangtali niyo sa bagay, yung ano, yan, itusok mo muna.
Baging.
Kahit yung medyo malaki.
Kahit tusok mo lang, huwag mo na hukayan.
Tapos medyo pan na siya.
Para mas matibay yan. Tali. Para may suporta siya.
Ayan guys, si Nanay mag-alaga siya ng kamuting kahoy. Siya na rin ang nagukay niyan dyan sa taas ng bundok.
Lagay natin yan sa baso.
Pambili mo ng ano, yung sibuyas, kain ulam mo.
Maraming salamat. Oh, Ma'am Saida.
Ma'am Saida.
Sa binigay ninyong ilaw.
Baka madagdagan na si, ano,
Baka madagdagan
Si Indang.
<laughs>
sana.
<laughs>
baka magkaading na si Indang ulit ah.
Pagbalik namin.
Ah. Wow, may pera si Indang ah.
Kasit naman ni ate.
O, pangbili mo ng tinapay. Bye-bye!
Bye, Dang.
Uwi na kami.
Una na kami. Naku, magluto tayo.
Ida kay Papa Dang.
Dang, si Papa Dan, oh, mag-kiss ka na.
Una na kami, kuya.
Salamat.
Sige, sige.
Kuya, ate.
Thank you.
O, Indang ha, wag malikot ha. Bye-bye. Yan.
Patugtog ng aring kingking ha, bago sayaw. Aring kingking.
Aring king king king. Sayaw ka nga, Nay. Aring king king king.
Pailaw niyang ha?
<laughs>
Yung may ikang.
Sige.
Lakad na kami. Bye-bye, Dang.
Ingatan niyo yung mga ilaw niyo dyan, kuya.
Bye-bye na. Bye-bye.
Oh, alas 12 na. Uwian na.
Di ko nga kitang-kita sa malayo yan.
Talaga doon, oh, kitang-kita yan doon.
Mataas yan eh. Oh.
Oo.
Kala mo yung sa kalsada nga rin.
Kita yan. Tapos sa gilid nito.
Pansamantala pong sarado.
Ah, kabannog.
Talaga.
Sarap maligo. Ah.